Kapag meron kayong electric water pump na patubig na ganito na shallow pump, ay kapag nasira po, hindi po kayo basta na lang bibili ng kung ano-anong klaseng electric water pump kahit kapareho pa ng horsepower ng unang electric water pump ninyo na sisira. Ito po ang dahilan, o, kaya po tinawagan nila tayo dito. Ito, hindi po nila maisapak itong bagong electric water pump na nilalagay nila. Hindi po maisapak kasi po ibang brand po kasi yung electric water pump na binili nila. Kaya hindi eksakto kapag ilagay nila dito sa pump niyang electric water pump na ito. Ayan, dagdag uh, trabaho na tuloy. Ayan. Sa madaling salita po, kung ano po ang brand ng electric water pump ninyo na dati, ay ganun din po ang uh, bibilhin ninyo para kapag ilagay ninyo, apat na tornilyo lamang po ang kakalasin sa bagong uh, electric water pump na binili ninyo at saka isapak lang. Yun na yun, apat na tornilyo lang. Pero ito, dahil hindi mag-eksakto, ay nako, marami pong uh, makakalas dito. Ito lang po dapat ang uh, tanggalin kapag bumili ng bagong electric water pump. Ayan, saka isapak lang. Kaya lang ang problema, hindi na maisapak kasi hindi mag-eksakto. Ay, nako, wala tayong magagawa. Kalasin na lang natin ang dapat kalasin dito. At ito, ito ang mga makakalas dito. Nako, mahirap. Laking trabaho po kapag uh, yung pwesto nitong uh, inaayos natin ito ay uh, kapag ganito, oh, nasa baba. Oh, buti na lang hindi malalim yung hukay nito. At hindi po basta-basta makalas ito kasi po dekada na ang taon ang nakalipas nung in-install ito. Kinakailangan lang uh, ganito ang technique namin, uh, papainitan kahit anong pagpainit. Pero napakaganda po itong modelong uh, maliit na Blue Torch na to na pinangpapainit namin kapag nagkakalas kami ng ganito. Pero noon ay linalagyan pin ng uh, krudo at saka gasolina, saka kami sinisindihan hanggang sa uminit, saka namin kalasin. Ito, pahirapan talaga ang magkalas ng ganito. Ayan oh, Kalaki, kinakailangan pa ng bareta at saka kadena. Mas malaki po yung bareta, hindi na po kaya ng yabi tubo ito. Kaya ginamitan na namin ng uh, bareta para mahaba. Ayan o, pahirapan talagang kalasin. Kaya kinakailangan bago kalasin ay painitan. Yun po ang isang teknik sa pagkalas ng uh, uh, dekada ng naikabit. Oh, yan, nako. Pahirapan na. Ay, dumami tuloy ang ating trabaho. Malayo po kasi yung pinagbilhan nila ng uh, electric water pump. Kaya nako, malayo ko pag ibalik. At pati ito pang uh, pinaglagyan ng uh, check valve ay kinakailangan pang makalas kasi hindi basta-basta po ito makalas kasi nakapundasyon na po. Balian na po mga kaberto, unti-unti nating uh, nakakalas na. Nako, talagang uh, kinakailangan ng uh, Blue Torch talaga kapag uh, malaking katulungan dito kapag nagkakalas ng ganito kasi dalawang dekada na po ang nakalipas simula nung na-install ito.
Ito iti trabaho mi dito.
Bali, ganito po ang teknik ng uh, pagkalas ng ganito habang pinapainitan ay pinupukpok. Hmm. Bali, ang shortcut mga kaberto, do, di, ayan na, ganun lang po kadali kapag uh, gamitan ng malupit na diskarte. At kapag naibalik lang mga kaberto, da kinakailangan lang pong lagyan ng tiplon kasi kapag hindi nilagyan ng tiplon, na yun po ang pagmumulan ng singaw dahilan upang hindi makaigop ang uh, electric water pump na ilalagay natin. Sa mga naman na magtataka dyan kung uh, sa ating pagtitiplon, eh, Pupunay na naman na baliktad ang ating pagtitiplon. Ito po ay uh, front camera ng uh, cellphone ang nagbibideo, kaya pabaliktad kung tignan. Bali, nalagyan na po natin ang tiplon at saka natin nilalagay. Tignan ninyo, kung pabaliktad po ito, hindi po may kakabit. O, di ba? Pabaliktad kung panoorin. Yung kapag pinapanood lang ay baliktad kasi nga po front camera ng cellphone ang nagbideo dito. Ayan, o. Ayan, di umigpit na, o, di ba? Sa mga nagmamarunong na magaling dyan na baliktad, o, di ba? O, ayan, naikabit na tuloy. At ito na, final na pahigpitan natin ng husto para siguradong hindi mag, uh, kasingaw. O, ayan, yung mga nagmamagaling dyan na sinasabi ko, o, tignan ninyo, di ba? Pabaliktad kung panoorin kung pahigpitan. O, yung lang pong uh, pinang-video dito ang uh, mga kagagawan. At ito na, ilalagay natin itong uh, check valve. O, tignan nyo lang. Ito po yung uh, check valve na linalagay kasi D four po na size ng tubo ang uh, naglalagyan natin. O, kaya kailangan pa ganito. O, ang purpose po kasi nito ay uh, kapag uh, itakip natin ganito, kung hihigop, dito dadaan yung tubig. Kapag hihigop, mag-o-open itong uh, valve niya. O kapag uh, hindi na mahihigop, siyempre magsasara na kusa. Ito, ito, magsasara na kusa na ganyan. Bali, yun po ang trabaho ng valve na linalagay ng uh, mga ganito para po hindi mahuhulog yung tubig. Pero kapag nagkasingaw ito ay mahuhulog po yung tubig kapag nagkasingaw. Ayan. At ito po ang inaayos o pinapalitan kapag meron kayong mga electric water pump ng ganito. Siyempre po meron pong pitcher pump at uh, kapag gamitin ninyo ay na, nahuhulog po yung tubig o namamatay, kinakailangan pang buhayin. Ito lang po ang papalitan ninyo. Kinakailangan pong uh, kapag nagsarado ito ay pit na pit para hindi po mahuhulog yung tubig. Bali, kung ano po ang kinalas natin kanina ay yun din po ang ibabalik natin kasi nga po pinalitan lang po natin yung pump ng electric water pump. Bali, ganito na po ang uh, technique namin sa pagbalik ng ganito. Lagyan na po namin ng uh, dalawang tornilyo at uh, paglagyan po natin ng bareta para ganyan, maigpit kung ibalik. Bali, shortcut-shortcut lang po natin mga kabertod para po hindi masyadong hahaba ang ating videos na to. Yung import- importante lamang po ang ipapakita natin. At kapag ilagay naman na po itong uh, electric water pump na to, ay apat na tornilyo lamang po ang uh, pagpapaigpit dito. Bali, yan na po mga kabertot, natapos na po at uh, testingin na po natin. At kinakailangan pa pong uh, buhayin po ito kasi nga po eh, kalalagay lang, kaya kinakailangan ng buhayin. Pero kapag umandar na po ito at uh, hindi po pumal pumalpa yung linagay nating uh, bulb ay hindi po mamamatay ito. Pero kapag namatay, automatic palitan na po yung linagay nating bulb kanina.
Garamid ka barbaro ako. Bumbang.
Bali, yan na po mga kabertod, nabuhay na po itong uh, pitcher pump.
Yeah, music. Sindi.
Ganito po kasi ang style nitong uh, pagka-set up ng ganitong uh, patubig.
Sindi man. Oy, kung pati sigarilyo ma. Hindi na kahit video mamalala ko sigarilyo.
Kinakailangan pang buhayin po itong uh, manual pump niya, saka po andarin itong uh, electric water pump niya.
Sindi nan.
Bali, yan na po mga kabertod, ayan, no, D four po ang size ng tubo nito. Kaya kinakailangan ang electric water pump na ilagay dito ay yung pong din D four yung size niya, yung butas, yung intake, tsaka outlet.
At marami pa po tayong mga tutorial na gagawin tungkol po sa mga drilling step by step kung kinakailangan para po maintindihan ninyong mabuti.
Ayan.
Kung meron kayong mga hindi naintindihan, comment nyo lang dyan sa comment section para po babasahin natin at gagawan natin ng content at maipakita sa inyo kung paano gawin yung tinatanong ninyo. Bali ito pala ay patubig. Bali ang pinapatubigan nito ay uh, abot ng tatlong ektaryang palayan. Ayan, ito po ang pinapatubigan niya. Nyo. Unlimited water po ito. Lahat po ng mga patubig dito sa amin ay unlimited water. Hindi po yung mga, mga limang oras lang eh nawawala na yung tubig, nauubos na, palpak po ang pagkagawa ng ganong patubig kung ganon. Yun lamang po, maraming salamat.